Magandang araw po mga kabantot. Inuubo ako eh. Tapos nadami na rin yung boses ko. Minamalat po ako. Kaya hindi ako makagawa ng vlog. Pero medyo nagkaroon ako ng konting <laughs> boses. Kaya sasamantalahin ko. Meron po kasi akong nadaanan sa TikTok. Privilege speech ni a former, one of my favorite politicians, si Miriam Defensor Santiago. Yung kanyang privilege speech po tungkol sa impeachment din eh, kay CJ Corona, kay Chief Justice Corona. Maalala niyo po nung panahon ni PNoy yun eh. Kasi kaya ko siya, sinearch ko siya, nirecord ko siya sa TV para buhayin ulit. Kasi yung speech po ni former sumalangit nawa, former Senator Miriam Defensor Santiago. Kasi ang topic niya, ang punto niya, kaparehong-kapareho nung kay Ka Dante Marcoleta. Kaya doon sa nakaraan kong video, sinabi ko minsan na yung utak ni Dante Marcoleta, ni Ka Dante, kahawig na kahawig ng utak, talino, wisdom ni Miriam Santiago, pati po yung tapang. Sobrang halos may similarity po talaga sila. So ang point ko dito na yung punto na sinasabi ni Ka Dante Marcoleta at ng Iglesia ni Cristo, pati yung kay Miriam Santiago sa speech niya na to, pareho po eh, align eh. Ang kay Miriam, kasi nadali si CJ Corona sa SALN eh. Bakit daw nung SALN pala ang titirahin sa kanya, bakit ang dami palang loophole, bakit hindi pa noon pa ginawa ng paraan na hindi magkaroon ng loophole yung tungkol sa SALN? Yun yung point ni ano eh, parang ang dami nagmamalinis, nagmamagaling ng mga politician ng panahon ni ng buhay pa po si Miriam Defensor Santiago. Kala mo mga malilinis na tao, pero sila din mismo mga tiwali. Ang ganda po ng speech niya, panoorin po natin. Ikukumpara ko lang dun sa sinasabi ng INC ni Ka Arnel Tumanan na nung sinabi ni Kristo, na dumating yung mga Pariseyo, mga Saduceo, pumunta kay Kristo.
May dalang babae doon na guilty sa pangangalo niya na sinabi lang sa kanila ni Kristo kung sinong walang kasalanan o bahid ng kasalanan, siyang unang pumukol ng bato. Parang ganito yung speech ni ano po eh, ni Miriam Santiago. Tsaka yun po yung gusto sinasabi ni Ka Dante Marcoleta. Sinisilip niya yung pondo ng Vice President. Samantalang lahat naman ng opisina ng mga politician na lalo yung mga elected officials, lahat po yan, kahit si kay Bongbong Marcos, lahat po sila meron silang intelligence funds na tinatawag. So, bakit si VP Sara lang ang sinisilipan nila? Yun yung point ni Dante Marcoleta. So, ito na po yung speech ni privilege speech ni former Senator Miriam Defensor Santiago na namimiss po natin lahat, I'm sure. At mahal na mahal natin siya at gustong-gusto natin. So, panoorin nyo, kayo na ba na magkumpara yung mga politiko ng panahon na to, ng speech ni Miriam Defensor, tsaka yung mga politiko ngayon na nasa kamara na gustong litisin si VP Sara, gustong ma-impeach. Tingnan nyo kung may pagkakaiba sila or pareho lang sila ng mga politikong tinitira o pinapatamaan mismo na ni Miriam Santiago nung itong speech po na to. Kayo na ho ba lang humatol?
Unang punto, kung matalo ang Chief Justice dito, di ang ibig sabihin pala, ang mga nananalo ay mga honest na tao dahil kinondena nila dahil corrupt yung taong yon. Di, palagay din natin na itong mga representante, dahil lahat tayo, we represent the people, isn't that so? That's why we are elected officers. We're supposed to represent our constituencies. Eh kung hatulan natin may sala yan, di, ibig lang dahil crooked siya, di ibig lang sabihin tayo, honest tayo. Ngayon, kung lahat pala tayo honest, o marami pala tayo sa atin ay honest, why is the Philippines often, or if not all the time, why is the Philippines always ranked as one of the most corrupt countries in the whole world? Yan, sagutin niyo ako niyan. Nagpapakalinis kayo? Aba kung malinis pala ang mga opisyalis natin at malinis pala sa buong bansa, eh bakit palagi tayong nililista ng Transparency International as one of the most corrupt countries in the world? Magtitinginan tayo? Sino kaya dito?
Yan ang unang punto ko. Pangalawa, tumigil na nga kayo ng kapapanggap-panggapan niyo, mga artista. Merong mga politiko na alam na alam natin kung anong loopholes nila sa SALN. Deposito ang sinasabi ng batas, pagkatapusan ng Disyembre, katapusan ng taon, magdeklara ka kung magkano pera mo sa bangko. Hindi ba withdraw nila pera nila sa buwan na Nobyembre o Disyembre para pag naglagay sila, pag nag-file sila ng SALN nila, wala nga silang deposito. O kaya meron lang sila ng couple of thousands. Kasi withdraw nila eh. Pag Enero, i-deposit nila uli. Taong bayan, kayo ang magtestigo. Yan. Bakit hindi natin habulin yung ganon? Pangalawa, palusot. O pangalawa, na ginagawa nila na loophole sa SALN. Lahat ng pag-ari nila, real estate, bank accounts, iba pang pag-ari, lalagay sa ibang pangalan. Yan is very, very widespread. O di wala na naman silang pag-ari. Dahil lahat, linagay na nila sa ibang pangalan. Kung bawal ang asawa at ang mga anak, dahil sa batas ay inspeksyonin pati yan, yung mga malapit sa kanila. Di doon sa mga malalayo ng mga kamag-anak. O kaya maski hindi kamag-anak, sa kaibigan na pinagkakatiwalaan nila. What a hypocritical accusation. That is the problem with this country. We're all for honest government, and yet the world condemns us as one of the most corrupt countries in the world. That's why it is difficult to win in any international election, in any international campaign, because the Philippines, among others, has a reputation of being a corrupt country. Isip ng iba, kung corrupt ang bayan na yan, walang matinong lalabas dyan. Walang matinong ibubunga yan. Bawat isa ba sa inyo, walang sala tungkol sa SALN? Bigyan niyo ako ng isa pang buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng isa pang buhay. At imbestigahin ko lahat. Isa-isa. Dito sa Senado, sa House of Representatives. Tingnan natin. Pati sarili ko, imbestigahin ko.
Order, please.
Ang daming loopholes ng SALN na yan. Ba't hindi kayo umimik noon? Ba't ngayon bigla na lang kayong so exercised about a loophole? Well, if that is the case, then let us all just put our assets in dollars and no, the purpose of the SALN will be perverted or corrupted. That is true. But what about all the other loopholes? Bakit ngayon lang kayo nagalit tungkol sa loophole na yan? Bakit doon pa? Dahil yung iba sa atin, ginagamit yung mismong loopholes na yon. Hindi lang sila ma-impeach.
So, ayan, napanood niyo po at napakinggan mga kabantot. So, lumalabas yung mga politiko na yon nung nagsalita, nag-privilege speech si former Senator Santiago. Yung mga politiko na nandun, yung mga politikong gusto niyang gisahin dahil sa mga pagiging ipokrito at ipokrita, sila din yung mga, yun din sila ng mga politiko na ngayon sa panahon na to ni VP Sara at itong pinaglalaban nga ni Dante Marcoleta, iisang klase lang ng pagkatao ng politiko na meron noon tsaka ngayon. Mga ipokrito, sumisilip sa kasalanan ng iba, pero sila mismo nakasawsaw yung mga paa nila at yung mga kamay nila marurumi rin naman dahil sa paggawa ng ano bang pinag-uusapan? Pera, di po ba? Sino sa mga yan ang malilinis? Eh, baka nga yung, ang masaklap kasi yung umuusig, sila pa yung mas grabe ginagawa eh. So, dapat talaga, gusto ng, ang point ni Miriam, gusto niyo maging malinis, gusto niyo humatol o maging maganda yung, ano yun? Ano yung sinabi ni Miriam Santiago? Yung maging malinis daw yung ano, yung bansa. Kalimutan ko yung term. Dapat lahat. Hindi isa lang yung hahatulan nyo. Isa lang yung sisilipin nyo. Nung panahon na yon si CJ Corona. At ngayon sa panahon natin ngayon na to, si ano naman po sinisilip nila, si VP Sara. So, dapat lahat. Yun lang naman ang punto eh. Huwag isa lang, huwag isang particular lang na tao. O dapat baguhin ang batas para wala nang magkaroon ng loophole, para hindi makalusot ang sino man sa paggawa ng katiwalian, kung meron man. O yun po mga kabantot, sana magising na. Ang hirap, kawawa po bansa natin. Ang gulo-gulo na ng bansa natin. Kawawa lalo tayo mga maliliit. Kaya sana iboto po natin yung mga dapat na mahalal. At ipanalangin po natin yung bansa natin. Number 1 po yan. Magandang araw po sa kanilang lahat. Salamat po. Like, share, or subscribe po kayo sa channel ko. Sa munting channel ko. Malaking bagay po kung magka-subscribe kayo. Maraming salamat po.